Linisin ko na lahat.
Lahat na. Tanggalin mo lahat.
Ay.
Ha?
Meron pang ano doon? Dagat.
Oo.
Dagat sa
Bibili tayo.
Dagat, bibili.
Bibili tayo ng ano, Agua del Mar. Madali lang bumili ng Agua del Mar. Oh, ang dami ko namang lilinisan mo na yan.
Kaliskis na ako. Para akong magdadagat sa ano, Pilipinas.
<laughs> Oh, dapat meron ka ano, yung anti-bala.
Oh.
<laughs> Oh, yan oh.
Yeah.
Yan, ganyan magkaliskis oh. Ang bagal mo magkaliskis, bilisan mo. Buting kanya alas 12. Mahirap din pag maraming huli ano.
Ikaw gagawa lahat.
Ha? Oh, nagaliparan ng kaliskis. <laughs>
Parang hindi sanay maglinis sa restaurant. Pag ganyan.
Ha?
Parang hindi sanay maglinis sa restaurant.
Ah, oo, sa restaurant nga yung malalaki pa dyan eh.
Viral pa naman ako pag ako hindi mabilis daw ako maglinis ng isda.
Yan. <laughs>
Anong laki ng ano na yan? Linis.
Laki naman yung dilis na yan. Ano, yung tilapia.
The big fish, tilapia. Sa fish pan ito, fish pan ng Mindoro. Orient Occidental. Mamburao. Mamburao, San Jose Balay. <laughs> Parang alam na alam ano. Tatoy.
Kaunti na lang eh, no? Oh. Ang bilis eh. Ang bagal naman maglinis na rin.
Tulungan mo ko tayo magkantay. Magtanggalan ng bituka.
Ha?
Maghasang. Kamay ko.
Ang tigas ano? Oo. Grabe naman tigas niya, no? Kung ganyan katigas siguro si misis mo, no? Oo, eh, talagang kuwan. Hindi mo pwedeng awayin yun. May kuwan, hindi patabihin. Oo. <laughs> Grabe ang tigas, ano?
Basta.
Oo, ayaw mo. Tigas sadya, ano? Mahirap din pag maraming huli, mga lods. Ang hirap magkaliskis. Kaya pag kayo mangawil, mga apat lang hulihin nyo. Nang hindi kayo nagkakaliskis ng pakarami. Matagal din. Kita mo yun, 4 na minuto na hindi pa natapos.
Minuto na.
Huh?
Panay sa 1 minuto.
4 na minuto na, hindi, 5 minuto na hindi pa natapos magkaliskis.
Kadami nasa yung stream alis ko na. Mahaba.
Oh, yan, oh, yan. Ginugumpitan pa. Ah, mabagal ka talaga magkaliskis. Ang dami naman yung kinakalis. Ayun pa, may maliliit pa, Kuya Dilan, oh. Ano pa, apat pa yan, oh. Hindi, kaliskis na yung Kuya Dilan. Yan. Apat pa yan, eh. Sa dami namang huli.
Okay na.
At dito po kami nangangawil, oh, ayan, oh. Oh, mga gusto nyo makita yung spot namin. Oh, dito po ay libreng mangawil. Basta may pain kayo. Oh, di ba? Pag may pain kayo, mangawil kayo dito. At ito mahuli niyo, ano, ang huli ni Kuya Dilan. Isa lang tao may huli niyan, mga lods. Oh, di ba? Isa lang tao may huli niyan. Tapos yung huli namin ay nandun eh. Sari-sari ang lagayan dapat. Are yung huli. Are yung huli ni Brad, ano, Brad Windel. Ayan, yung huli niya. Siguro mga 10 rin yan. 10, 12. At ito yung sa akin, na unti naman sa akin huli ba? Hindi, marami rin yan, mga lods. Taktak natin para makita natin. Ayan yung huli ko naman, oh. Yan yung huli ko, Brad, oh.
Ha?
Yan yung huli ko. Pwede na ba yan? Tapos ang gastos natin, kuwan, ilan yung gastos natin? 40? Ano? Ang daming gastos natin, no? Tapos sila yung huli, ah. At least may huli. Di ba? Ang ganda naman ng tanawin. Ayan,
Buhay pa yung ano, oh.
Buhay pa yung kuwan, nakaliskis na. Lubina. Hindi, igip ako ng tubig. Maglilinis si Kuya Dilan.